Hmm. Hello guys! Welcome back to my vlog. Mag-vlog ako ngayon kasi ayun, wala akong na-vlog. <laughs> Pero may lagnat to. May lagnat to kaninang umaga. Kaninang umaga, hindi ko siya napaliguan. Tapos ayun, um, hindi ko muna pinansin. Tapos yung tumaas yung lagnat niya, nag thirty-eight point five siya. Pinainom ko na siya ng gamot kaninang alas kwatro. Tapos ngayon, mag-iinom pa siya na ngayon. So, pinapaano ko muna. Pinapa, um, yung ano ba, yung ginagawa natin na sa probinsya. Yung pinapausukan ko muna, ano, yung may yellow. Baka kasi nahimas, mahimas, mahin muna. Tapos papainom ko naman siya ng gamot. May sakit ang bimbim. Eh, yes. Pero may sakit siya. Pero naglalaro siya. Nag-i-smile siya. Yan nga lang talaga. Mainit siya. Kasi kanina talaga, mainit yung panahon kanina. Kahit ako nga rin, naghub-, naghubad ako kanina. Naghubad lang ako ng t-shirt. So, ayan. Kumain naman siya. Siguro sa ano lang talaga to, sa init. So, ayan guys. Wait lang pa. Maglalagay ako sa kanyang talampakan ng luya. Kasi the best daw yung pampapawis. Wait lang guys ha. Uy. So, ayan. Maglalagay tayo ng luya. Luya siya. Hindi naman gaano marami. Tapos, i-didikit ko siya. Ng ganito. Didikit natin. Dami na isa. Ganito. Ayan. Tapos, lalagyan natin ng konting suka. Ay, tapos yan. Tapos, lalagyan natin ng konting suka. Saan yung suka dito? Ayan. So, ayan guys. Ilalagay natin sa talampakan niya. Ayan. Sa may medyas. Para daw, pawisan. Diba? Yung iba naman sibuyas. Mamaya gagawin ko sa kanya pag tumaas pa yung lagnat niya. So, kami lang dito guys. Kami lang talaga dito. Wala ako dito. Ah, uh, katulong. Alaga ng bata. Lakasan ng talaga ng loob yan. Diba guys? Lakasan ng loob. Ano lang. So, ayan. Hindi talaga na. Ilalagay natin dito sa medyas niya. Ganyan lang. Ah! Lemon? Wait lang. Dapat hindi masyadong basa ng ano. Bibigay lang muna natin. Bago natin ilalagay sa talampakan. So, ganito lang. Ganito ako pagka nagkakasakit, may masakit ng mga, yung lalo na yung panganay ko. Ako, wala ko sanay talaga. Yung first time na baby. Yan. Dapat parehas. Lalagay mo siya parehas. Okay, may medyas na kasi. Ako, nagkawala na kasi yung mga partner nito. Yan, bibigay mo siya ha, para hindi naman basa-basa yung medyas niya. Para napagpawisan yung bata. So, mamaya, sana hindi man tumaas. Papatulong lang ako dito. Dadalhin ko sa sa Ayun. Ganito na siya. So, inom siya ng gamot mga eight, so mag-atin thirty minutes. Siya nagpabila ko ng yelo sa kapatid ko. Kasi mamaya, pang emergency. Hi! Kumakain naman siya. Kaya siguro sa init lang talaga. So, ayun guys, update ako mamaya. Tama yung pahilutan ha.
May ma-advise
Hmm. Ito na.
Nasaan ako? Hello guys, nandito na kami sa pahilutan. Ayun ang pahilutan. Nakapila kami.
Dilim.
Yan, dami pang nakapila. Nauna na sila pero ang sarap dito ng hangin. <laughs>
Likod na ako.
Hmm. Ayan o, dito lang yan sa loob ng compound ng uh, tawag nila Chumpidro. <laughs> Nakikita kami. Hi guys! Nandito na kami sa Pahilutan. Uh, dito hiyang si Bimbim. So, nakapila kami kasi marami na. Pag Sabado kasi walang hilot. Ayun o, doon. Tapos may mga... Ayan, aantay pa kami. Ewan ko kung, kung ilan, pero pag malalaman din namin yan. Kasi pag may dumating, di kami na. Ha, ha, ha. Ha. Kagabi nga pala tumaas yung lagnat ni Bimbim. So, pinainom ko siya ng alas kwatro. Akala ko, kung four A M na yun, okay na siya. Pinainom ko ng gamot. Tapos, uh, mag-iglip muna ako. Nagising ako kasi parang gumagalaw-galaw siya. Ayun na pala. Nag, uh, ano na. Mataas na yung lagnat. Ayun, pinainom ko ulit. Ay, hindi. Ngayon na umaga, alas otso, bago kami umalis. Nakita? Bago kami umalis, pinainom. Tapos kasama ko si Kuya. Ayan. Pero papunta kami sa Gubat kasi ipapacheck up ko siya. Kasi wala naman siyang ubo, sipon, wala. Ipapacheck up ko siya kung kailangan kuhaan na siya ng dugo o ihi. Kasi nagpupupo-pupo siya ngayon. Hindi ko alam kung sa ngipin pa. Pero nakakatakot kasi nagkwarenta siya kagabi. Kaya nag-decide ako na ipacheck up na lang. So ayan na, nakapila pa kami. Ayan si Manay Tulit. Madilim sa loob. Ayun na.
Ayan. Ang hilot hanggang four P M lang. Nan pag Sabado, daing tabing hilot. Z A. Z.
R Z.
Tapos V, Victory, L O.
B L?
Vlog.
Um,
Ay, cheese! Ayan, tawa lang tawa.
asan ko dito?
Um, ano yan sa YouTube?
Ay, sa ano lang, F B.
Sa YouTube lang ako.
Asa lang ako sa F B.
Yan na, matapos na.
Pakita mo dun kasi para ma-specify yan. Hello. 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 Look na bembe mo. Tawa, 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 tawa ng tawa, oh. Ay, sus, ang pugi na yan, oh. Ay, pugi, babae. Girl.
Ang dami nagsasabi, pogi daw yan.
Si parang panlalaki. <laughs>
Sabi nga ng papa, pogi daw. Junior na daw niya yan eh. Kasi walang lalaki.
Oh, nadap.
Ay! Walang lalaki, puro babae eh.
Akit, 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 akit.
Sige, susunod na niya. Sige, i-ano ko na lang. Anong profile kay ni?
Ah. Um, ano ba yung nakaprofile sa akin? Yung nakasombrero.
Nakasombrero na. Ikaw mismo.
Oo, ako.
Hindi siya ma-open. Wala.
Oh, pasan ko ba yan tayo? Pasan ko mo na ikaw. Kaya nagpadagat ka na kahapon.
Wala. Ay, ko kasi bago. Ano ba ini taga?
Madali ka pa ba namamahaw? <laughs>
O, di pa.
Hmm, ako.
Alas singko y media pa akong bu- agbuhat.
Hmm.
Nagdasal sa urig. Nan, diyan, di pa. Di pa ako dyan, oh. O, dyan pa lang. O, yung mga sa mga api, di ko pa nagkaharakwang.
Uso na naman yan. Ang ano ka mga aki. Ay, manilot nga ni kata kalenturado ka mag-aga ako. Magdamag ako, wala turog.
Sabi ko, kaya nga ni nakapastil akong sarado. Sarado na sa luwas ako. Di, malaog ka.
Hmm. Hilot mo na ikaw, hilot mo na, hilot mo na. Opo, hilot.
Sabi ko, masarado ako ta. Malimpya.
Eh. Mata ka po, naghilot ko tako. Hiling nga daw nun. Dahil talaga daw. <laughs>
Sabado. Ano ini?
Hmm.
Kawatan ini parang pa, so, ano, bayan ang pagkain ni. So, gari, gari, tiki, gari, anong kawatan, you know.
Hmm.
Sa haraban, ano gari hugot. Yan o. Ini sa ngipon gayud. Mm. Yung ano. Mm. Bad may ano ngipon na. Nag, nag, nagtutudok.
Bagang. Bagang.
Yan o. Kaman mata ho. Ini. Namusmos. Takon ini ang kukuha mo kamot ini.
Nag-iyak. Di mo na-vlog yung naiyak na iyak siya.
Vlog ko.
Na-vlog mo? Tapos na kami. Oh, meron pala dito. Oh. Pakita mo nga ito dito. Oh. Bunga. Kinakain daw to eh. Ayan no. Ganda.
Tara na ma.
Ha?
Tara na.
Oh, alis na kami. Punta na kami ng gubat. Pupunta kami kaya sa gubat kasi kung may available na doktor, magpapacheck up si Benben. Sabi ng manghihilot ay sa ngipin. Ay, ay nagluwas na ang sipon oh. Oh, nagluwas na. Yay! Ay, may dug. May dugo na. Hmm. Mamaya na. So, guys. Hello guys. So, punta kami ngayon ng sur ano, Sorsogon, ng gubat. Kasi titingnan namin kung may doktor ngayon. At, uh, I don't know kung ano. Tapos, papa-examine ko na lang yung ihi niya, tsaka pupo na naman. Nagtatai-tai na naman kasi. Sabi ng manghihilot ay nagngingipin.
Ayan, may dala siyang kalunggay. <laughs> Oh, sumama pakiramdam ng baby namin. Ayan, hirap talaga pag may sakit eh. Kung pwede nga lang sa akin na lang. So, ayan guys, update ako mamaya pagdating namin sa gubat kung ano yung magiging hurup-hurupan namin. Charis, hurup-hurupan. Ah, uh, balak ko lang kasi, may kakilala naman kaming doktor. Magpapa, ano lang kami ng clearance na pwedeng ipalaboratory para malaman kung ano yung sakit niya, kung bakit naglalagnat siya ngayon. Kung wala naman, di sana sa ngipin lang, sana okay lahat. At ayun guys, nagda-drive ako eh. So, see you later guys, mag-update ako mamaya. Bye-bye! Hello! Hello guys! Na-confine na lang tabi. Na-confine po si Bimbim. At ayan, nagko-collect kami ng mga urine, poops, C T C. Oh no! Ah, sige, oh, sige. Oh. Maula, alaw. Para ma-check na kung bakit ikaw nag-convulsion. Siguro sa init guys, kasi mainit yung panahon. Tapos ngayon, malimlim na naman. Oh, oh. Ah, Ate Tere! Ate Tere! Ayan guys, dito kami sa Metro Health ng Sorsogon. Dito kami sa solo na numero. Ala, mainit ka na naman. Hi! Gusto niyang hawakan kaso mad, ano, mauula yung urine niya. one hundred milliliters. Ayan guys.